Kumusta, mga kasadik, and welcome back sa aking channel. Panibagong store na naman ang ating napuntahan dito sa Riyadh. Mga kasadik, kung naghahanap kayo ng mga damit at sapatos at mga pantalon at mga gamit sa bahay na talaga naman good quality at high quality mga gamit dito sa napuntahan natin, mga kasadik, marami dito. Kaya samahan nyo ko, let's go! Kagaya nga ng nasabi ko, mga kasadik, kung mga gamit sa bahay ang hanap nyo kamukha ng blender na to at kung ano-ano pang mga gamit na talaga namang magagamit nyo sa pang-araw-araw kamukha ng mga to, napakarami dito na talaga namang good quality at high quality kamukha ng mga tools na to. At para naman doon sa mga kasadik natin na may mga sasakyan, dito marami kayong mabibili mga air freshener kamukha ng mga to na sa murang halaga ay mabibili nyo na at babango ang mga sasakyan nyo. Kamukha nito, halagang 750 lang, eh babango na ang sasakyan nyo, mga kasadik, at marami pang ibang mapagpipilian kamukha ng mga to. At kung naghahanap naman kayo ng mga LED lights kamukha ng mga to at mga charger na sasakyan nyo, naku, napakarami dito, mga kasadik, na pwede nyo pagpilian na sa murang halaga ay mabibili nyo na ang mga tools na to kamukha nito. At marami pang ibang pwedeng pagpilian kagaya ng cutter na to at ng pliers na sa murang halaga lang ay mabibili nyo na ang mga to. At marami pa kayong mapipiling gamit na pwede nyo gamitin sa mga sasakyan at kung ano-ano pang pang DIY nyo. At kung naghahanap naman kayo ng mga vacuum na branded para sa bahay at mga sasakyan nyo, dito marami kayong mabibili kamukha ng mga to. At dumako naman tayo sa part na to na pwede nyong ilagay sa kubeta at mga kwarto nyo at pwede nyong paglagyan ng kung ano-ano mga borloloy na gusto nyong ilagay dito. At kung naghahanap naman kayo ng water pump, meron din sila dito kung hirap ka na magsalin ng tubig dyan sa galon nyo. At may lalagyan din sila dito ng mga plato para iwas ipis dyan sa kusina nyo. Bilhin nyo na to, nasa murang halaga ay mabibili at marami kayong pwedeng pagpilian. Ito, meron din sila dito halagang 5 riyal lang, eh pwede nyo nang bilhin ng mga baunan na to. At marami pa kayong pwedeng pagpilian kamukha ng mga to na talaga naman good quality at magandang klaseng baunan at itong mga to na sigurado pati sabaw hindi matatapon dito pag ito binili nyo sa murang halaga. Marami na kayong mapagpipilian dito. At para naman doon sa mga kasadik natin na mahilig mag-drawing dyan, pagkakataon nyo na para ilabas ang talent nyo dito. Bumili kayo ng mga gamit nyo pan-drawing, sigurado marami kayong mabibiling mga kulay dito at kung ano-ano pang mga pang-drawing na magagamit nyo kamukha ng mga to. Karamihan din sa mga ibinebenta nila dito yung mga mura lang, hindi naman ganun kamahalan. At kung nabutas naman yung pantalon mo at damit mo, huwag ka mag-alala, maraming karayom at sinulid dito na pwede mong itahi dyan. At kung lotion naman na nakakaputi ang mga hanap nyo, mga kasadik, marami rin dito na sa murang halaga ay pwede nyo nang bilhin at gamitin pang araw-araw ang mga to. At pwede nyo rin ipadala sa Pilipinas o ipakargo at marami kayong mapagpipilian dito kamukha ng mga to. At kung itatanong nyo naman kung saan ang location ng store na to, ilalagay ko dyan sa comment section, pindutin nyo yan at dadalhin kayo niyan dito. At kung naghahanap naman kayo ng mga branded na Downy, marami rin kayong pwedeng pagpilian dito na sa murang halaga, sigurado babango ang mga damit nyo. At kung pakiramdam nyo medyo kumakapal-kapal na yan libag nyo, marami ring body scrub dito na pwede nyo pagpilian kamukha ng mga to na sa murang halaga, sigurado tanggal ang libag nyo. At kung sangkatutak na hugasan ang meron kayo, Meron din sila mga panghugas ng plato dito at siguradong hindi kayo mabibitin. At kung mga pampunas naman ang hanap nyo, meron din sila dito na sa halagang 14 riyal, meron na kayo 10 pirasong tissue kamukha ng mga to na pwede nyong gamitin pag nagpiprito kayo ng mga ulam nyo. At kung medyo tinatamad-tamad pa rin nga kayo maghugas, huwag kayo mag-alala dahil marami rin disposable dito na pwede nyong gamitin kamukha ng mga plato at kutsarang to na pagkatapos nyo gamitin, itapon nyo na lang. At kung itatanong mo uli kung saan ang location ng store na to, nilagay ko dyan sa comment section, pindutin nyo yan at dadalhin kayo niyan dito. May mga pagkain din sila dito na talaga namang mag-e-enjoy kayo sa pamimili dahil sa murang halaga mabibili nyo na mga chocolates na to at talaga naman pwede nyo baunin sa trabaho nyo pag nagutom kayo, meriendahin nyo. At marami pa kayo mapagpipili ang mga pagkain dito na sa murang halaga mabibili nyo ang mga to. At kung naghahanap pa rin kayo na pwede nyo pag-istakan o paglagyan ng mga gamit yung hindi nyo na nagagamit, meron din sila dito kamukha ng mga to na pwede nyo bilhin sa murang halaga at marami kayo mapagpipili ang kagaya ng mga to dito. At kung naghahanap naman kayo ng mga planggana, timba at marami pang iba kamukha ng mga to, meron din sila dito na sa murang halaga mabibili nyo ang mga to. At kung naghahanap naman kayo ng mga sandwich maker kamukha ng mga to, marami din sila dito na sa murang halaga mabibili nyo ang mga to. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, karamihan sa mga ibinebenta nila dito yung mga gamit sa bahay na kailangan natin sa pang-araw-araw kamukha ng mga to na mabibili nyo lang sa murang halaga kamukha ng mga to. Meron din sila dito yung tigpa 5.75 kamukha ng mga basong to. At kung naghahanap naman kayo ng magagandang klaseng kawaling kamukha ng mga to na mabibili nyo sa murang halaga, meron din sila dito, mapamalaki at mapamaliit, marami kayong mapagpipili ang kamukha ng mga to dito. At kung naghahanap naman kayo ng malalaking salamin kagaya ng mga to, meron din sila dito. At dumako naman tayo sa part na to. Dito, puro gamit naman sa bahay ang makikita nyo dito kamukha ng mga upuan na to. Sala set na ata to mga to, may upuan at lamesa na at marami kayong mapagpipili ang klase kamukha ng mga to dito na sa murang halaga, mabibili nyo ang mga to. At kung naghahanap naman kayo ng mga cabinet kamukha ng mga to, meron sila dito. Ito kamukha nito, maliit to. At kung naghahanap kayo ng medyo malaki, meron din sila kagaya nito. Dalawang klase to na sa murang halaga, mabibili nyo ang mga to kagaya nito. Napakaganda at marami kayong pwedeng ilagay dito. At kung naghahanap naman kayo ng mga patungan ng mga flat screen TV nyo, meron din sila dito kamukha ng mga to. Marami kayong klaseng pwedeng pagpilian kagaya ng mga yan. Pwede nyong iterno doon sa mga cabinet na nakita nyo kanina. Dito may mga nakapromo din sila dito kamukha nito. Dating 40 riyal yan, ngayon 29 riyal na lang. So ano pang inaantay nyo mga kasadik? Pwede nyong gamitin to pang slice o pang giling ng mga karneng mabibili nyo. At umakyat naman tayo dito sa second floor nila. Dito naman makikita nyo maraming mga tsinelas at mga damit dito. Dito marami kayong mabibili mga tsinelas na sa murang halaga mabibili nyo ang mga to kamukha ng mga to. Sigurado mag-e-enjoy at matutuwa ang mga asawa at jowa nyo dito. At para naman doon sa mga kasadik natin babae dyan, eto pagkakataon nyo na to, dito na kayo mamili. Isama nyo mga jowa at asawa nyo. Dito sigurado marami kayo mabibili mga tsinelas, sandals at sapatos ng mga pambabae kagaya ng mga to.
At kung itatanong mo uli kung saan ang location ng store na to, nandyan lang sa comment section. Pumunta ka lang dyan sa comment section, pindutin mo yan at dadalhin ka niyan dito. Dito sa part na to, marami dito mga ibinebentang damit na pangbabae talaga, kamukha ng mga to. Mayroon sila dito mga long sleeve, mga baya at kung ano-ano pang mga panggala na talaga namang mag-e-enjoy at marami kayong mabibili dahil mura lang ang mga damit nila dito. Dito sa video ko, hindi ko maipapakita lahat ng mga damit nila dito, pero eto lang masasabi ko, ang mga damit nila dito is good quality talaga at magagandang klase yung telang ginamit nila dito. At kung naghahanap naman kayo ng magagandang klaseng abaya kamukha ng mga to, marami kayong mapagpipilian dito na sa murang halaga ay mabibili nyo ang mga to. Tignan nyo naman yung mga abaya nila mga kasadik, napakarami at magagandang klase ang mga yan. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, karamihan sa mga ibinebenta nila dito ay mga damit pambabae talaga o yung mga gamit pambabae kamukha ng mga to na talaga namang mag-e-enjoy at marami kayong mabibiling mga gamit dito. At kung naghahanap din kayo ng mga maleta kamukha ng mga to, meron din sila dito, mapamalaki at mapamaliit, meron sila. At dumako naman tayo dito sa mga pambatang damit kamukha ng mga to. Marami rin kayong mapagpipili ang mga gamit dito para sa mga junakis nyo na tignan nyo naman, magagandang klase ang tela ng mga ginagamit talaga nila dito kamukha ng mga to. Mura lang yung mga yan at sigurado marami kayong mabibiling damit dito. At kung ganito naman ang mga pormahan nyo, medyo mga oversize ang gusto nyo mga damit, marami rin sila dito kamukha ng mga to na sa murang halaga mabibili nyo ang mga yan. At kung naghahanap naman kayo ng mga pantalon na talaga naman masasabi kong good quality talaga ang mga pantalon nila dito at magaganda ang mga design, marami din sila dito. Actually, napabili nga talaga ako ng di oras na pantalon dito. Tignan nyo naman yung klase ng mga pantalon nila dito. Marami kayong mapagpipili ang kamukha ng mga to. At sa dami nga ng mga pantalon nila dito, eh talaga namang malilito ka at magugulo ang pag-iisip mo dahil sa dami mong pwedeng pagpilian dito kamukha ng mga to. At ang pantalon nila dito mga kasadik, made in Bangladesh kamukha ng mga to. At dumako naman tayo dito sa mga tsinelas pambata. Ito, marami rin sila dito mga tsinelas pambata na pwede nyong pagpilian kamukha ng mga to na sa murang halaga talaga naman mag-e-enjoy ang mga anak nyo. At syempre kung meron mga pambata, syempre meron din mga pang-matured kamukha natin na talaga naman marami rin tayo mapagpipilian na sa halagang 11 riyal lang mabibili nyo ang mga yan. At syempre kung may mga tsinelas, may mga sapatos din dito na talaga namang tignan nyo mga kasadik. Sa dami ng mga sapatos dito, halos lahat ng sizes na ata nandito. Ikaw na lang talaga magsasawang kapipili pagpunta mo dito. Ano bang style ng sapatos ang gusto mo kasadik? Marami sila dito kamukha ng pang jogging, pang walking, pang hiking at kung ano-ano pang mga sapatos. Marami dito pwedeng pagpilian kagaya ng mga to. At kung gusto mo magpakargo o magpadala sa Pilipinas ng mga sapatos kamukha ng mga to, tignan nyo naman mga kasadik, sa murang halaga marami na kayo mapagpipili ang magandang klaseng sapatos kamukha ng mga to dito na talaga namang mag-e-enjoy at matutuwa ang mga pagbibigyan nyo sa Pinas nito.
At dumako naman tayo dito sa mga sandals nilang kamukha ng mga to na kadalasan talaga nakikita ko lang sa mga lokal to dito. Kaya pag nagpadala ka sa Pilipinas ito, sigurado ikaw lang ang meron ito. At dito naman sigurado maraming mabibili ang asawa o girlfriend mo dito dahil halos karamihan ng mga sapatos o ng mga sandals na binebenta nila dito ay talaga namang mag-e-enjoy at magugustuhan ng jowa mo ang mga to. At si Mrs. ko nga ay napabili ng di oras dito, dalawa pa ang nabili niya at sabi niya babalik pa daw siya dito dahil may nagustuhan pa siyang mga sapatos kamukha ng mga to na talaga naman nag-enjoy siya kapipili dito. Kaya ano pang inaantay nyo, mag-subscribe na kayo sa channel ko at marami rin makeup dito na talaga naman papakiwin ng jowa o ng asawa mo ang mga to dahil sa murang halaga marami na sila mabibiling pampaganda dito kamukha ng mga to. At dahil nga kasama ko si Mrs. pumunta dito, napabili siya ng di oras dito. Kaya nga sa mga kasadik natin na pupunta dito, paghandaan nyo ang mga makeup na to. Sigurado marami kayong mabibili at mapagpipilian dito. At bukod nga sa mga makeup, may mga pabango rin sila dito at mga bag kamukha ng mga to na marami rin kayong mapagpipilian na talaga naman <laughs> mag-e-enjoy nga ang mga jowa nyo. At kung umabot ka sa part na to kasadik, maraming salamat sa panunood. Syempre huwag mong kalimutan mag-subscribe sa channel ko para marami ka pa mapanood ng mga videos kamukha ng mga to. So ingat po tayo lahat mga kasadik. Bye-bye.